Yan si Myrene, Ilocana kong classmate. Sabi nila, mabilis daw magsalita, medyo maingay, makwento, at minsan pagkausap tulala. Magaling din yan, kaso tamad pumasok. At take note, laging excited umuwi. Todo pa picture din yan sa mga okasyon, kahit wala ka mo. Ito si Kenneth. Mabait pero mataray din. Open lagi ang kanilang house in any events. Mapapractice man, birthday, or inuman lang. Parang the bar, always open. Lagi niyan kasama si Myrene, kaya lagi din siya absent pag wala yung isa. Makulit din yan. Yan si Lala. Mabait. Yakin minsan. Since first year classmate na namin siya. Tahimik lang, maganda, at masarap kasama. Totoo yan magmahal at sweet. At makikita mo agad sa mukha niya pag galit na siya. Parang leon. Yan si Jared, ang bonggang namigay ng pasalubong sa kanyang mga friends. Thank you! Kaya naman may pagka-thoughtful din yan. Yun nga lang, maingay din at walang preno ang bibig. Mahilig gumimik at uminom at mangyayaya kahit anong oras pa yan. Mahilig kumain at minsan tinatamad pumasok. Aminin!